Hi guys! Hello everybody! Welcome to my YouTube channel! It's me again, JOPAY Enggang! Namimiss ko na po kayo. Sana mapanood niyo po ang video kong ito, no? At sana, shout out, shout out sa lahat ko pong mga dating supporters. I hope so na makikita niyo po ang video kong ito. Here I am again para mag-share sa inyo ulit again ng mga kaalaman. Kasi sa aking katayuan ngayon ay ako ay isang ganap na isang taong bahay lamang. So, yung taong hindi mapalagay kapag walang ginagawa. Lalo na guys, pagdating sa usaping pamilya, na nais nating makatulong sa ating mga partner. Lalo naman sa usaping pinansyal. So ako guys, taong bahay na lang ako, no? So ilang taon na ang nakalipas. So, kung natandaan ninyo, ako ay dating isang uh, may sari-sari store, ika nga, sari-sari store owner. At ako ay uh, naging content creator ng sari-sari store, uh, store tuto- sari-sari store tutorial. Ayan, gumagawa ako ng mga content para makapag-share ng mga iba't ibang tips, ideas, diskarte, at kung ano-ano pa. So ulit, andito ako ulit guys para naman, sabi ko nga doon sa intro, mag-share na naman ako ulit ng mga kaalaman. Na which is, um, bilang taong bahay, ay nagsisikap din ako para naman kahit papano ay magkakaroon ako ng kaunting kita. Kita! So ano nga ba ito? Ano bang klaseng kita ito, Jopay? So ito na nga guys, isi-share ko sa inyo. Since isang taong bahay na lang ako, ako ay pumapasok ng mga iba't ibang earnings apps. Isang platform na kung saan pwede tayong kikita. So, ito yung aking nais i-share sa inyo guys, na kung saan dito talaga ako naglalagi. Kumbaga, everyday ako nag-login dahil kumbaga nagtatrabaho ako dito. At nang sa ganon ay kikita ako. So ano nga ba ito, Jopay? Sabihin mo na. Huwag mo nang patagalin. Ay, char. <laughs> So ito na nga, hindi ko na nga po patagalin. Ito i-introduce ko sa inyo ang isang um, earnings application. Ayan. Ito po. Si Poppo Apps. So sa three years na nakalipas guys, mula nang nawalan akong sari-sari store, natagpuan ko nga itong application na ito. Na ngayon, kahit paano, ay kumikita ako. Madali lang naman ito gawin guys. Kasi syempre, sa bawat application, mayroong iba't ibang rules, mayroong mga guidelines and regulation din na kung saan dapat nating sundin.
Ika nga. Para magiging ganap tayo na isang host, members ng application na ito, sundin natin kung ano yung kanilang mga rules and regulation, guidelines. Matagal-tagal na rin po guys na wala nga akong sari-sari store. Tatlong taon na nga ang nakalipas. Uh, bali, three years and September, October, November, December. three years and two months na po mahigit guys, no? At dito naman sa application na to guys, ay nagbibilang na rin ako ng taon. two years and nine months na po ako. Na talagang dito ako naglalagi, nagtatrabaho sa platform na ito. Hindi man, hindi man kalakihan yung kinikita ko dito sa platform na ito, pero nakatulong. So sa next video guys, pag-uusapan naman natin kung ano ba, ano bang nilalaman, ano bang meron, ano bang gagawin natin para tayo ay kikita. So yan ang ating pag-uusapan. So hanggang dito na lang muna po, no? So thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye po.